Tingin sa, wow, ang ganda naman.
Para sa akin, hacienda.
Punta tayo sa Ubas Farm.
Chay!
Sana?
Ay, wala kang jacket?
Bakit?
Pero ako.
Wala eh.
Tanong pa siya.
Ano ba yan?
Jacket, ang init-init.
Akala ko pantitas ano?
Oo, dito. Oh, sige na.
Sabi niya pantitas outfit.
Ito nga, mukhang ano eh, asawa ng <laughs> tindero. Bakit mo? Ayoko.
Ah, punta tayo ng
Hindi nga bagay sa outfit ko eh.
Ubas Farm. Ito pala eh.
Ito. Kuya, where are you? So far.
Ito pala ano? Ubas Farm.
I'm gonna pee, you know?
Sa Ubas Farm.
Ang init.
Hindi pala mainit eh. Ah, green. Maliliit ano?
What farm is this?
<laughs>
It's too small, kuya. How come? Oh.
Picturean mo ako, te.
Hindi pa yan pwede, te.
Sa Ubas Farm. May mga, yung mga ano ko.
Okay. Serious ka ba yan?
Picture to or ano, video?
Tawag yan?
Sana, oh, look.
Ubas Farm. Dito yan sa La Union.
Na, sige, pwede. Kunwari, hawakan mo na yan.
Ah, okay.
Okay, one, two, three, go. One more. Ano magkakasabay sa bomber? Wait lang. Oh, sige, okay lang. Para marami ko rin.
Ito pala puno niya, no? Kulay green siya. Dito tayo sa kulay pula. Oh, ito pala. Ito pa yung alak. Ay, ito, malalasing tayo nito.
Juice.
Magkano yung buti niya? Ay, yung ano?
200 po per bottle.
200?
Grapes juice po ito, gawa sa purong katas ng ubas, gamot po sa puso. And then, meron pa po tayong susunod dyan, blueberry.
Blueberry?
Opo.
Ah, meron din dito?
Wild berry po yung ginagamit Sa bundok.
namin. Ma'am, halika, ma'am. Free taste po tayo.
Ay, si Pritis.
Ay, yung wine na natikman ko.
Yung alak po ba? Yung juice?
Sige po. Juice.
Sir, blueberry naman to, sir. Blueberry.
Blueberry yan?
Opo.
Sa inyo, juice lang.
Good for the eyes.
Ay, ano to, alak?
Juice lang.
Blueberry daw, tikman nga natin.
Ayun po yung nagpa-prepare sa inyo, nagbebenta po.
Blueberry.
My favorite.
Parang yung isa lalasa.
Hindi po.
Ay, yung one, di ba wala na?
Ha?
Tapos may mangustin tayo, sir.
Meron po kami fermented na sinasabi,
Mangustin.
Ha?
ma'am. Yung sir nandun na po.
Parang tulala ka.
Parang yung isa lalasa.
Sir, mangustin.
Natin, sir.
Hindi nga. Hindi, nakakalasing ba to?
Hindi, sir, juice lang.
Ah, Diyos lang.
Mangustin po, ma'am. Try niyo po.
Parang hindi magkakala yung lasa eh.
Blueberry po.
Yung may sipa, sir, baka gusto mo. Yung may sipa.
Oh, meron ba?
Try mo, sir.
Ah. Yung medyo nakakalasing.
Pag na-stuck po siya, sir, ganito po yung lasa.
Ah.
Ma'am, gabay no, ma'am.
Yung nabibili ko sa Baguio, yung may tama din. Ah, ito.
Opo, ma'am. Yan po yung pananim natin, ma'am.
Magkano yung ganito?
300 po sa wine natin, sir.
300?
Juice natin is 300. Ay, sa juice natin, sir, 200.
Kuya.
Ma'am, mangustin po, try mo po.
Ito nakakalasing.
Pang flavor. Ay, suka, ma'am.
Ma'am. Sige po, sige po. Habang nandito ka.
Alas na ako, nagmo ko na lahat.
Ito nakakalasing.
Anong lasa?
Yan, yan.
Ah, blueberry.
Magkano isa?
300 yung may alcohol. Ayan, boss.
Kung gusto niyo pong mag-picking ng red.
Ayoko halaman. Hindi ako tatanim sa amin. Antayin ko na.
Pwede rin, ma'am. 100
Ma'am, dagdagan pa natin, ma'am.
Tumutubo talaga yan.
Yes, ma'am. Ito po yung pagtanim namin. Ma'am, tingnan niyo po yung mga nakatanim dyan sa gilid, bagong tanim. Ganyan lagi ito.
Kaso wala nang lupa sa amin. Hindi ko tatanim yan.
Sa ano?
Semento na.
Paso, di ba? Pwede sa paso, di ba? Basta mala ano lang po. No?
Medyo malaki. Pag namunga po kami naman papasyal.
Ganun.
Wala na kaming ano doon, sinemento na eh. Wala na kaming taniman.
Pwede sa akin.
Ganito.
Ano ba, mataka ba sa tubig yan? Kailangan tubig-tubig talaga.
Saan magkano ganito? 200 per bottle, sir.
Maganda yung isa. Di ba pwede 250 yung nakakalasing?
300 po kasi yun.
Yung nakakalasing.
One year fermented po kasi yun.
Ha?
1 year. Bert!
Ganyan lang kaliit lang, 250. Ayun yung 300.
Opo.
Ah.
Sir, ito for display ba or pwede po ano? Malamig inumin niyo po? Hindi ba? Bibili lang. Ay, sige, kung yan ang kursunada mo.
<laughs>
Yung hindi po malamig.
300 po, ma'am.
Wow, gusto mo 250 na lang.
Pero malaki po siya. Haluan mo ng guyabano, ma'am. Masarap. Kuya, yung guyabano nga. Ito kasi, ma'am, dating
Kasi naka ano, yung may alcohol. Konti.
Ayan po.
Ito. Ito 300.
Nasaan yung grape? Ay,
Alin mas ano, yung Nobilino o ito? Ah.
300 to. Ito medyo may tama. Medyo may alcohol. Yung juice lang is 200. 200 lang yung may juice. Ito mga to.
Dalawang blueberry, ma'am.
Pag-isahin na lang.
Pwedeng pumitas konti. Ha?
Ay, sarap binigay ko kuya.
Ano? Ay, ah. Dapat kay ano? Oy, tapos pipicturan ka.
Opo, dito.
Yan o, ito, Mexio. Tapos yan. Tapos kunwari, pipicturan.
Kuya, dali. Huwag ka na, halatang halata ka. Teka lang.
Yan. Sarap yung isa. Nakakalasing. Sarap dito. Diba? Bali ano dito boss, yung 350.
Yes sir, ganun din, parehas lang ng price.
350. Bawal po kuma. Eh, ba't ginawa?
Bawal po magganon kasi papangit na siya. Yung iba kasi ginagawa, tinitikman, mabubungi na yung bunch, pangit na po.
Ah. Ah. Ah, yun.
Kaya po hindi, naglagay kami ng signage na
Mm. Kasi pretty eh.
Magkasama yung mag-ama, siya nagda-drive.
Pag pumitas ka, kailangan kunin mo na.
Per bunch po.
Upper pants, upper.
Opo. May gunting po rito sa basket.
Ah.
How to pick grapes. Ganito po sir. Halimbawa ito, pipitasin na natin to. Ganyan po pagpitas.
Ah. Ah, ganyan sa sahod.
Gugupitin po natin. Oh.
Ah, okay. Ah, bawal hilain. Ah, okay.
Pag naglagay ka, di ka naniwala.
Mm.
Diba sa albularyo, pag pumunta ka, kailangan.
Pitas kayo sir, ma'am.
Oo, teka lang.
Ilan po picture lang
Nag-ano. Oo.
Meron ng
Wala naman akong lupa.
Ito siya, oo.
Ay, hindi, pwede rin yung ganyan. Huwag mo lang lulunodin ang tubig. Gusto ko yung guwapa, gwapo, ano yan? Guwapol?
Ilang taon to boss bago mamunga?
Sa amin mo sir, ano, 7 months, 8 months nag-harvest na kami.
Gano'ng kalaki ng puno? Gano'n?